Hello kabayan, kakabsat. Ayan, kalkalpas ko nga nagluto. Hanyo pansinan day tatalokbong dita ulokon. Nagtalokbong na kakabsat. Ano alang agtalokbong umangot tay ulo, tibok ko. Ayan, napag-isipan ko na ano, nag-iisip ako kasi wala akong pera. So naisipan ko may peso pala ako na dala-dala galing sa Pilipinas. May seven hundred pesos ako. So ayan, binilang-bilang ko pa ulit-ulit para sigurado, diba? At ayan na nga, binilang ko seven hundred talaga. Kasi pinag-isipan ko wala akong pambili ng ulam mamaya. So ayan, ipagpalit ko yan mamaya after ng trabaho ko, paglabas ko ng trabaho. So ayan, ipagpalit ko mamaya, tingnan natin kung magkano ang palit niyan, seven dirham, ah, seven hundred peso to dirham. Nung nakaraan na naman, ah, five years ago, may peso na naman ako noon na two thousand, pinagpalit ko sa peso. Kasi sayang lang din naman, di ba? Hindi nagagastos dito. So ayan, ipagpalit ko na lang, oo, di ba? Makabili pa ako ng ulam sa perang yan. May A T M naman dyan, pero walang laman. <laughs> Ah, matagal pa ang sahod, wala nang budget, di ba? Ito kaming mga O F W, minsan nawawalan din kami ng pera. Hindi laging may pera, di ba? <laughs> At ayan na nga guys, kakabsat, nakabihis na ako, natapos na rin ang trabaho ko. Thanks God. Bye-bye. See you later.
Oh. Ay, papalit kami ng pera. <laughs> Wala kaming pera. <laughs> Tingnan natin kung magkano palit.
Hindi na pala pwede ito palitan. Mobile number na.
Ayan, nakapalit na kami ng pera. Ito na yun. thirty, thirty-four yung six hundred fifty dirham.
six hundred fifty pesos.
Ay, oo pala, six hundred fifty pesos itong palit.
Ang palit is three, thirty-four dirham.
thirty-four dirham. O, pwede na, may panggulay na. Kasi hindi pwede yung isang fifty, luma na daw yun.
At ayan na nga kakabsat, nakauwi na ako sa bahay. Sobrang init sa labas, Diyos ko. At saka ayan na, nagngangaw-ngaw-ngaw, nagngangaw-ngaw. <laughs> Ano ibig sabihin? <laughs> Ayan, maligo na nga ako kasi sobrang pawis ako dyan, basang-basa ako. At ayan na nga, idugtong ko nga yan, literal na inaantok talaga, kuhang-kuha sa camera talaga yan kahapon. Grabe, antok na antok ako dyan. Tignan mo, mahuhulog yung cellphone dyan. <laughs> Ay, antok. Ayan, nahulog ang cellphone.